Yan. So ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, nagpahatid na po si Nonoy dito sa bukid. Pero bago yan mga boss, dumaan muna kami dito kay tatay para magpakain ng aso. At saka, yan, so pagkatapos yan mga boss, may dinaanan din kaming tindahan kasi bumili ako ng saging para kay Theodore.
Pagkatapos
At nakakita ako ng pusa na kamukhang kamukha ni Vuka. Pero iba to mga boss kasi maliit to. Si Vuka kasi mataas, saka malaki. Ayan siya mga boss. Ayan, parang kakulay ni Vuka. Daanan namin.
Wa jud ko pasensya jud wa man ko ka.
Parang si Vuka.
Wa man ko ka.
Ayan yung pagkain nila guys. Kanin na may ulam. Ayan. Pero hindi nila yan mauubos kasi madami yan. At saka baka bukas pumunta sila Ate May Timang dito. Sila naman yung magpapakain ng mga aso. Ayan. Uwi na si Nonoy guys kasi may mga hayop siya doon sa kanila. Kagaya na lang ng baka at saka kalabaw at manok, pusa at saka aso. <laughs> Napakay gasolina sa panoy. Gasolina sa paratangke.
Tubig.
Oh. Ah. Ayan, kami lang ni Nonoy ngayon. Baka bukas pumunta sila Ate May Timang dito sa bukid. At si Theodore naman, iniwan ko lang kay Kuya Titing kasi si Mariel, parang nag-aasikaso siya ng ano niya, darating na graduation sa senior high. Yan. Malapit na kasi yung graduation na guys. Ngayong ano na, ngayong 18. Madre de Agua. Yan yung Madre de Agua.
Choy! Gata mo, Choy! <coughs> Yan guys. Nangamatay sa dang kano? Malunggay. Yan guys, yung itinanim namin na malunggay. Ano lahat? Naubos. Naubos dahil sa sobrang init ng panahon. Ayan. Nalaya yung ano, yung mga dahon. Ayan, tignan nyo. Oh. Wala nang mga dahon. Pero may bunga. Ayan. Yung bunga. Pero walang dahon. Ayan. Halos lahat may bunga. Ayan, tignan nyo. Pero walang dahon. At yung bunga niya, ano pa guys, green pa. Pero hindi pa yan patay. Ayan oh. Walang dahon. Malunggay ito guys. Yan. Malunggay. Malunggay, malunggay. At yung alugbati. Ayan. Ito na lang yung natira. Yan na lang. Kawawa naman. Sa sobrang init talaga ng panahon. Tignan nyo yung puno. Kukunti na lang yung dahon. Oh. Ayun, yung nakaraang buwan, pagpunta ko dito, ang daming malunggay. Malunggay at saka alugbati. Pero ngayon, tignan nyo naman. Wala na. At ano na dito <laughs> mga boss. Tag dito. Wala nang mga damo. Namatay sa ano, sobrang init. Wala nang mga damo. Ayan. Yan, mula dito hanggang doon sa baba, malunggay. Yan, may papaya pa. May papayang natira. Ito, malunggay din. Init. <coughs> Grabe yung init guys. Kapag hindi ka sanay sa init. Oh.
Tignan nyo, oh. Yan, ito kay ano pa to, kay Ate Cha pa to. Papunta doon. Kasi malaki yung lupa niya dito eh. Yan, hanggang dito kay tatay. Saka sa baba. Pupunta doon. At meron pa mga boss. Yung naaalala nyo yung bukid na pinuntahan namin ni tatay. Nung pinakatuktok. Yan. Nasa bungtod or nasa mataas na part. Yan, meron pa siyang lupa doon. Tsaka malaki din. Parang isang bukid. Yan. Na-vlog ko yun dati eh. Yan, nagpapakain si Nonoy ng aso. Pagkatapos, punta na kami sa kanila. Yan, ihahatid ko na siya sa kanila. Uwi na siya. Kailangan niya nang umuwi. Tignan niyo yung lupa, oh. Nagka-crack. Crack. Yan, oh. Yan, kumakain na yung mga aso. Ayan. At baka sa mga susunod na araw or bukas mga boss, balik ako dito kay tatay kasi kuha ako ng kahoy. Ayan. Ito yung kukunin natin guys para sa solar. Solar doon sa kanila kasi kakabit. Ipinapakabit ni Ate Vice yung solar na nandoon. Yung kinuha natin sa Bakhaw, kung nakita nyo sa vlog natin nung una. Yan. So bali ito yung kukunin natin. Yan, para gawing poste doon sa kanila. Yan. Siguro yung isasama ko si Makoy para may tagahawak, or pwede naman ako yung humawak, siya yung mag-drive. Yan, bali kukuha tayo nito ng ano, 3 piraso. Chuy! Yan, dito kay tatay hindi rin madilim kasi may mga solar na kinabit dito sa kanya. Ayan, isa. Meron pa. Dito sa may CR. Ayan, dalawa. Dalawa. Saan pa? Yung isa nandoon. Tatlo. At saka wala namang problema kasi may kuryente din naman dito. Yun yung pangatlo. Grabe yung init. Yan yung mga aso kumakain.
Hatid ko na po si Nonoy sa kanila. Tsaka ito yung pangkonsumo niya. Doon sa bukid. Doon sa kanya. Yan, may bibingka. Yan. Lahat ng pangangailanganin niya, nandiyan na po. Yan, ito yung bigas, tsaka ulam. Yung mga kailangan niya doon sa bahay niya. Tsaka wala din namang problema sa pagkonsumo, mga boss, kasi kapag ano yung wala sa kanya, tsaka ano yung hinihingi niya, binibilhan kaagad.